May huli na. Huwag mo nang pakawalan, Brad. Ipabos ng pain natin. Masya Allah, masya Allah. Ha? Hindi na naman yan. Lakas, Brad. sumisirit Huwag mo nang ilut. Hindi na ko naman. Tangigay yan, Brad. Hindi na sinasabi ko eh. Kanina po eh. Sabi ko na eh. Wow. Malakas nga Brad City mo yan. Nagpuputol ko rad. Rekun naman ayusin mo, Brad. Deretso na natin sa palingki. <laughs> pagi, Brad. tabi ng bulakot yan eh. Ali Brad, grabe na yan. Sus. Kailangan maangat yan. Unang tao na ito -ta, Brad. Grabe ng lakas yan. yan, pagi siguro. No. Pero lumalaban yan no? oh. Oh. Ah. labu kapat Grabe naman 'yan eh. Yung baluktot na baluktot. Oh, grabe. Tibay na. Pumalaban Champan. Kita kong bumalik eh. Sabi ko, tumayo yung. Di naman sa'yo mo po. Ako, nakita ka bro. Ay, nagkakak. Nang mabali bro Nagpailot Yung, yung sinadali na malaki. Malakas talaga brad Malaki Ang higi ito brad No Wala tayo kalawit bro Ha? Ang lambang ba tayo Wala tayo na may kalawit Wala tayo may tabi lang Grabe po. Nalakas. Pero maahon yan. Mapapagod na yan. Malapit na yun. Nandito na yun. Grabe. Tapos na yun. Nakatakad. Huwag lang magtampisaw yung pagil. Hintay ka eh. Grabe po. liter yung liters eh. ambuh ala si woro to. Pak, ping lakas e. Eh. Strong pare. <laughs> em <sim> sem sem Karapau. Lu lakas. <laughs> Laiu pai. Eh. Parang lu mang pangat sot. no? Lumalaban, no? So, so, lakas. Ang na namin Grabing lakas Dignan mo naman. wala so, so, oh, pa. Daba, ko na. Yun na nga! So, grabing lakas. Dala. huling lakas eh nakalak na yan pero tingnan mo naman kung pamatak halimaw Brad yung sinasabi mo kanina crocodile inyak ko tagal mapagod pero nakaangat siya pang pagyata na ka Jesus. É, mas não falou por que não. Sabe. Tamo na manhã, eh. na re-release -re na, nakalak na yan. E eh, kung hindi matibay-tibay talaga yung gun mo dyan, nakaw. Oh, grabe. Liter sing liter sa eh. tinggal nasi bro ayo well, ayo na malapit na utay na ang kalabaw brad pating Halo utsak ka pating brad Parang pating brad eh. Sana parang pating, pating wala, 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 เอาล่ะติดตามเนาะ Parang pating brad eh. Brad. Parang pating. Oh. <laughs> brad lang kasi. Parang oh, mahamba palikpik eh. Nah, abdikundi maha lakas. Oh, balok na maluktot, eh. <laughs> <laughs> <Grabe>. <laughs> Ay,

Lumanaban talaga siya eh. Lumapit na sana kanina eh. Kaso, talagang lumanaban siya malapit na sa tabi. Grabing nakas eh. So, kamu Bravo. Umirit na naman, no? Nih, <laughs> okay. hey, nanya-nya setelah eh. terlalu teg. Apaku dinya? Namalai mulap-mulapu ya, on? Nih, <laughs> pak, nakita putih suar, eh. lang. Nih, makita masyadu.

nalokot pa. Eh. Saws. kala ko lalabas ng bato kanina eh kasi daanohin ko na eh. Grabe. <laughs> Tuloy nalokot pa na balakout. Later sina later sing rank.

saya. <laughs> Big gala. Ah, shark. Rafing laki. Lala, naputul na, <putul> na lang. <laughs> um. Grabbing.